Hindi lang pag-arte ang kaya nilang gawin, kaya din nilang magserbisyo publiko at mamuno sa kanilang mga nasasakupan. Sila ang mga artista na tumatakbo ngayon sa pagkagobernador, kongresista at mayor. The Philippine Showbiz List presents mga artistang tumatakbong governor, congressman at mayor sa election twenty twenty-five. Mayors: Isko Moreno. Kumpirmado na si Francisco Isko Moreno Domagoso ay muling tatakbo bilang mayor ng Maynila sa darating na halalan sa twenty twenty-five matapos niyang maghain ng kanyang Certificate of Candidacy noong October eight, twenty twenty-four. Libo-libong Manileño nakasuot ng puting damit at may dalang mga placard na may nakasulat na "Bumalik ka na" ang mainit na sumalubong kay Isko sa Arroceros Park. Sa isang Facebook post noong October seven, twenty twenty-four, kinumpirma ni Isko ang kanyang pagtakbo bilang mayor ng Maynila at si Chi Atienza ang kanyang magiging running mate. Lucy Torres. Isinagawa ni Lucy Torres Gomez ang kanyang paghahain ng Certificate of Candidacy noong October two, twenty twenty-four na nagmarka ng kanyang formal na pagtakbo bilang mayor ng Ormoc City para sa ikalawang termino. Sa halalan ng twenty thirteen, tumakbo siya para sa Kongreso at nagwagi. Muli siyang tumakbo para sa Kongreso noong twenty sixteen at nagtagumpay. Sa araw ng pagsumite ng kanyang C O C, kasama niya ang kanyang asawang si Richard Gomez, kanilang anak na si Juliana Gomez at ang kanilang mga kapartido. Bago nagtungo sa opisina ng COMELEC, dumaan muna sila sa simbahan. Rommel Padilla. Ang pangarap ni Rommel Padilla, ang dating action star at ama ni Daniel Padilla, ay maging mahalal na mayor ng Cuyapo, Nueva Ecija. Noong October seven, twenty twenty-four, sinamahan siya ng kanyang kapatid na si Senator Robin Padilla sa paghahain ng kanyang Certificate of Candidacy. Si Rommel ay may karanasan sa serbisyo publiko, naglingkod bilang board member ng lalawigan ng Nueva Ecija noong two thousand seven. Layunin niyang ipagpatuloy ang kanyang serbisyo at ipaglaban ang mga karapatan at kapakanan ng kanyang mga kababayan at umaasang makakamit ang suporta ng mga residente sa kanyang kandidatura. D J Durano. Gamit ang kanyang social media account, inanunsyo ng character actor na si D J Durano ang kanyang pagkandidato bilang mayor ng Sogod, Cebu. Noong October seven, twenty twenty-four, inihain niya ang kanyang Certificate of Candidacy para sa twenty twenty-five mayoralty race. Bago ang kanyang formal na kandidatura para sa midterm elections, tinanggap muna ni D J ang nominasyon mula sa Bakod. Kilala siya bilang bahagi ng angkan ng mga politiko na nagbigay ng inspirasyon sa kanyang desisyon na maglingkod sa bayan.
Emilio Garcia. Isang hakbang patungo sa kanyang plano ang ginawa ng veteranong aktor at negosyanteng si Emilio Garcia nang opisyal na maghain ng kanyang Certificate of Candidacy para sa pagka-mayor ng Bay Laguna sa twenty twenty-five elections. Ibinahagi ni Emilio ang kanyang intensyon na tumakbo sa isang charity event kung saan tinalakay niya ang mga mungkahing polisiya tulad ng festival tourism at pamumuhunan sa real estate. Ang kanyang paghain ng kandidatura noong October one, twenty twenty-four ay sinamahan ng kapwa-aktor at kasalukuyang senador na si Robin Padilla na nagbigay ng suporta sa kanyang layunin na magsilbi sa bayan. Congressmen and Congresswomen. Marco Gumabao. Si Marco Gumabao ay opisyal na ring sumabak sa mundo ng politika sa kanyang unang pagkakataon bilang kandidato para sa posisyon ng kongresista sa ikaapat na distrito ng Camarines Sur. Sa kanyang pag-file ng kandidatura, kasama niya ang kanyang girlfriend na si Christine Reyes na buong pusong sumusuporta sa kanyang mga ambisyon sa politika. Gayunpaman, hindi maikakaila na may mga kontrobersya at kritisismo hinggil sa kanyang edukasyon at kakayahan na maging House Representative ng nasabing distrito kung saan siya at ang kanyang pamilya ay nagmula. Sa kabila nito, nananatiling determinado si Marco na patunayan ang kanyang sarili sa larangan ng politika at makapaglingkod sa kanyang mga kababayan sa Camarines Sur. Lani Mercado. Ginawa ng opisyal ni Cavite second District Congresswoman Lani Mercado Revilla ang kanyang layunin na muling tumakbo sa halalan. Isinumite niya ang kanyang mga papeles sa kandidatura sa Commission on Elections noong October one, twenty twenty-four na nagbigay diin sa kanyang hangaring mapanatili ang kapangyarihan ng kanilang pamilya sa kanyang lalawigan. Kasama niya sa pag-file ng kanyang candidacy papers ang kanyang asawang si Senator Ramon Bong Revilla Junior at anak na si Jolo Revilla. Sa kanyang paghahangad na muling mahalal, nangako si Congresswoman Lani na patuloy na itutulak ang mga batas at programa na nakatuon sa pagpapabuti ng kapakanan ng kanyang mga nasasakupan. Jolo Revilla. Kasabay ng kanyang mga magulang, nagsumite na rin si Jolo Revilla ng kanyang kandidatura para muling tumakbo bilang congressman ng unang distrito ng Cavite sa darating na halalan. Ipinahayag ni Jolo ang kanyang layunin na muling mahalal at nangako siyang isusulong ang mga programa para sa mas magandang edukasyon, healthcare, trabaho at infrastruktura sa kanyang distrito. Arjo Atayde. Si Quezon City First District Congressman Juan Carlos Arjo Atayde ay nangakong itutulak ang proyekto sa flood control ng lungsod sakaling siya ay mahalal muli para sa ikalawang termino sa House of Representatives. Sa isang panayam matapos niyang mag-file ng kanyang Certificate of Candidacy noong October one, twenty twenty-four, binanggit ni Arjo na may flood control project na sinimulan ng lokal na pamahalaan na unang inilunsad bilang isang research project noong bago pa lamang siya pumasok sa Kongreso. Ayon kay Arjo, isusulong niya ang proyektong ito dahil bahagi ito ng kanyang pangakong kampanya sa mga nasasakupan.
Sa kanyang unang termino, naging bahagi si Arjo ng pagsusulong ng ilang mahahalagang batas, kabilang ang Eddie Garcia Law, Internet Transactions Act, Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, at Magna Carta of Filipino Seafarers Act. Sa araw ng pag-file ng kanyang C O C, sinamahan si Arjo ng kanyang ina na si Sylvia Sanchez. Nora Aunor. Noong October seven, twenty twenty-four, inihain ng People's Champ Party List ang kanilang Certificate of Nomination and Acceptance para sa darating na twenty twenty-five midterm election sa Manila Hotel Tent. Kasama sa mga nominado ang superstar at national artist na si Nora Aunor bilang ikalawang nominado ng grupo sa pagkakongresista. Nagpahayag si Nora ng kanyang hangaring makatulong sa industriya at sa mga nangangailangan sakaling mapabilang siya sa Kongreso. Gayunpaman, may mga nagpahayag ng pangamba ukol sa kanyang kalusugan habang siya ay muling bumabalik sa politika. Richard Gomez. Kasabay ng kanyang asawang si Lucy Torres Gomez, nagsumite rin ng kanyang Certificate of Candidacy si Richard Gomez na nagpapatunay ng kanyang muling pagtakbo para sa ikaapat na distrito ng Leyte sa Kongreso. Bilang kasalukuyang congressman ng Leyte's fourth District, sinabi ni Richard na ang halalan ng twenty twenty-five ay magiging hamon, ngunit umaasa siyang magiging mapayapa ito. Noong twenty ten, sumubok siyang tumakbo bilang kongresista ng Leyte fourth District, ngunit na-disqualify siya ilang buwan bago ang halalan, kaya't pinalitan siya ni Lucy. Sa halalan ng twenty thirteen, natalo siya sa kanyang pagtakbo bilang mayor. Subalit noong twenty sixteen, nagtagumpay siya sa parehong lokal na posisyon at naging mayor ng Ormoc sa loob ng anim na taon. Noong twenty twenty-two, nagpalitan sila ng posisyon ni Lucy na nagpatuloy sa kanilang layunin na maglingkod sa kanilang nasasakupan. Governors. Vilma Santos. Muling sasabak sa politika ang star for all seasons na si Vilma Santos Recto na tumatakbo bilang governor ng Batangas sa nalalapit na midterm election sa twenty twenty-five. Layunin ni Vilma na muling makuha ang dati niyang posisyon bilang governor kasabay ng pagpasok ng kanyang dalawang anak sa lokal na politika. Matapos ang halos isang dekadang pahinga mula sa nasabing posisyon, nais ni Vilma na muling maglingkod sa mga Batanggenyo. Nagsilbi siya bilang governor ng Batangas mula two thousand seven hanggang twenty sixteen. Bago ito, siya ay naging mayor ng Lipa mula nineteen ninety-eight hanggang two thousand seven. Pagkatapos ng kanyang termino bilang governor, naging kongresista siya ng ika-anim distrito ng Batangas mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two at nagsilbi bilang deputy speaker ng Kongreso sa kanyang ikalawang termino. Noong October three, twenty twenty-four, formal na naghain si Vilma ng kanyang Certificate of Candidacy sa Batangas Provincial Capitol bilang kandidato sa pagka-governor at kasama rin ni Vilma sa pag-file ng C O C ang kanyang mga anak na sina Louise at Ryan na kapwa tatakbo rin sa darating na eleksyon. Dan Fernando. Ang kasalukuyang governor ng Bulacan na si Dan Fernando ay may misyon na makuha ang kanyang ikalawang termino sa darating na eleksyon sa twenty twenty-five.
Inihain niya kanyang Certificate of Candidacy kasama ang kanyang ikalawang in-command na si Vice Governor Alex Castro na muling tumatakbo, pati na rin ang iba pang mga kandidato para sa Kongreso at mga board member sa ilalim ng National Unity Party noong October one, twenty twenty-four. Una silang dumalo sa misa sa Katedral ng Malolos bago nagpunta sa Comelec venue. Bilang mga muling tumatakbo, ang kanilang pangunahing layunin ay pagpatuloy ang pagtugon sa matagal ng problema ng pagbaha sa Bulacan. Nais din ng tandem na maglabas ng isang executive order at isang ordinansa na nag-uutos sa mga developer sa Bulacan na magtayo ng kanilang sariling mga pasilidad para sa pag-iimbak ng tubig. Ayon kay Dan, siya at ang kanyang mga kasamahan sa partido ay susuporta rin sa senatorial slate na iniharap ng administrasyon.